Ay, grabe.
Swerte, buddy.
Ang laki.
Ang laki.
Layo konti po.
Grabe. Huli.
Dalag. Ang laki ng dalag. What's up mga kabady ha? Mapagpalang araw po. At ngayong araw na ito mga kabady, at andito po tayo sa ilog. Ayan, at manghuli po tayo ng mga pangulam natin. At siguro uh, sa dom na natin lulutuin para may mga pangulam tayo. Kasama natin ulit si Pepoy. Ayan, si Pepoy. At yan, dito po tayo sa mga, yan, may nagana doon, naglalambat din doon.
Hmm.
Daming isda oh, nakita mo po yun, lalaki oh.
Lalaki. Ayun, naka ano sila.
Mulutang. Yan, tara po. Isda po tayo. Ito po yung pamanti natin. Oh. Bagong bili.
Bago yan. Bago.
Ayan.
Oh, maganda.
Medyo mahaba-haba to. Medyo ano pa po yung daliri natin.
Baka malaglag yung iyong ano yan.
<laughs> Kamay, yung daliri.
<laughs>
<laughs>
Hindi ko lang nadala yung gloves.
Suporta lang po ito para sa hindi siya lumiko.
May asero.
Yes, zero.
<laughs>
Talaga kapag may injured, kailangan may ano. And backup.
Protection. <laughs> Back up.
Uy, laki.
Yun, laki nun.
Ang laki ng nagpapa, ano, ng isda.
Kalabsaw ah. Yari ka mamaya. Ang dami nang huli din po doon sa kabilang yun ah.
Yan, doon tayo sa dulo po eh.
Ah, wala tayo. Ito na muna yan.
Mga alagain natin ng isda.
Madali na yan. Nandito naman ako sa gilid. Maglagay ka kaya ng guantes. Oh. Yung isa mo, yung isa. Baka mal ah, baka mahulog yung support mo eh.
Lagyan natin ng guantes, baka mahulog yung ano, suporta. Porter. Ay, may nanguhuli rin oh. Dami rin.
Hmm.
Ano kaya yan?
Dami na.
Indonesia yata yun.
Masarap po kasi yung isda dito.
Baka mga kasama nila yan.
Baka.
Marami nila.
Hindi, baka yun yung mga may e-bike doon sa kabila.
Oh. Huli po tayo ng mga pangulam. Ito.
Pang uwi na.
Hindi ko maraming isda ngayon.
Akin pa.
Ito na po eh. Hawak natin kay Pepoy yung isa. Tapos yung isa hilahin natin ito sa dulo.
Ayun. Wait lang.
Bibitawan natin.
Sumabit pa dito.
Sabi.
Ayan. Okay na. Ayan po. At uh,
Haba pala ito, boy.
mahaba din yan. Maganda din yan nabili natin yan. Marami masasabitan. Makukuha agad. Ayan po. Ma Ito po kasing lambat na ito nabili namin bago.
Bitawan mo, boy.
Bitawan ko na.
Sunod ka na lang doon.
Ah. Okay. Yan po, binitawan ko na. At uh, oh, mga nangingisda din po dito. Oh, kung mga Indonesian sila. Kaya ko. Mukhang marami na silang nahuli. Pauwi na eh. Ayun. Si Bobby. Malayo na. Dito lang po kasi tayo sa gilid. Back up lang. <laughs> Huli. Sabit yun. Ano ba? Ah, nangingisda din sila. Laki na, nakalabsaw eh.
Gaya nandito, baka meron na huli. Ayun na, ano yan? Ay, dalag! Dalag, boy!
Dalag. <laughs> Malaki.
Boy, dalag! Ang laki!
Dalag nga.
Dalag, dalag! Ang laki ng dalag!
<laughs>
<laughs> Uy, dalag! Ayun o!
Ay, baka makawala pa.
Uy! Uy, hindi yan, hindi yan!
Ano, laki nga.
Ano, laki!
<laughs> Oh, laki.
Oh! Uy, laki!
Panalo.
Ang laki! Uy!
Oh. Okay, okay. Oh, grabe.
Uy! Ang laki ng dalag!
<laughs> Dalag nga.
Grabe! Uy!
Nasa gilid.
Ayos ah.
Laki!
Ayos, ayos.
Dalag pala yun.
Kaya pala ang laki, kaya yun na kanina nagkalabsawan, no?
Uy!
<laughs>
Tumatalon, bumabalik. Ang laki ng dalag, huli namin. Ah,
Grabe. Laki niyan.
ah grabe. Oh.
Ooh.
Oh, grabe po.
Ayos.
Ang laki, may pangluto na kami. Ang masarap luto dito po eh.
Grabe yan. Panalo.
Panalo yung luto na ano namin, nahuli.
<laughs>
Ang laking dalag nito oh.
Ang masarap na luto dyan.
Hindi makatakas to.
Pwede sa plastic. Kaya ay.
Laki, tapos may isang tilapia pa huli.
Hmm.
Alo, marami na palang dalag ngayon.
Ang ayos ah. Swerte ni Buddy.
<laughs> Ang laki.
<laughs> Ang laki nito.
Grabe.
Ako. Grabe laki yan.
Ang laki ng dalag nito. Kaya pala nagtumalan dun kanina.
Kaya pala yung kalabsaw ng tubig yan laki.
Swerte tayo ngayon.
Swerte, swerte.
Kadalag yung bagong lambat natin.
Hmm. Marami din siyang huli oh. Tuwan-tuwa din siya.
Uy!
Yun.
Uy! Uy! Lakas pala niya!
Ah, ang lakas. <laughs> Ang laki ba naman? <laughs> Tingnan sa gilid baka mawala pa. Sayang.
Ang lakas niya. Oh, dalag nahuli natin.
Oh, grabe yan. Yee!
Grabe, oh, ang haba nito.
Ayos. Haba. Napakaswerte. Tusukan mo.
Grabe po. Oh!
Oh.
Uy!
Uy, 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 uy.
Uy! Uy!
Malandas pa naman yan.
Dito natin sa gilid, yan.
Oh.
Mamaya, uh, magano pa po tayo. Uh, papa, agos pa po tayo.
Grabe yung tsura niya. Oh.
Baka makahuli pa tayo mamaya.
Hmm.
Ayan, lagay lang muna namin dito sa gilid para di siya makawala.
Katuwa. Hmm. Tusukan mo.
Pasukin natin.
<laughs> Tusukin mo. Ayun, ayun, ayun. Tapos taklupan natin dito sa may kawali natin.
Patay mo, patay mo muna po eh.
Hmm. Ayun.
Ayun mga kabady, hinaya na, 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 na po tayo. Safety na po natin yung isa. Ah, uh, wala pa. <laughs> Sobrang laki nun.
<laughs> Sayang yun.
Pinak
Bihirang-bihira pa naman tayo makahuli nun.
Sobrang laki. Sarap sana ipesa nun. Kaso wala kaming dalang ano, panluto.
Pang ano? Pang rekado.
Ah, sa dorm na lang. Hatiin na lang natin po. Isa yung hati, kalahati.
<laughs>
Ano? Kaso di yata kayo makapagluto sa dorm eh.
Ma mainit, mainit ngayon doon. Nagluluto man kami patago.
Hmm, patago lang.
Hmm, Pilipino tayo, hindi pwede tayo ma magutom doon. Okay lang yung bawal, pero gagawin pa rin natin yung bawal. <laughs> Kaya kung mapapansin po ninyo, hindi ko na inire-reveal yung video sa luto. Kasi po, baka tayo masilip ng ating big boss.
Hmm.
Mamaya nakasubscribe pala sa akin eh.
<laughs>
Sabi niya, uy, nasabi mo na, nakayari ka sa akin.
Ay, kasi akin.
<laughs>
Yan mga kabady, laki ng huli namin dahil dalag. Mamaya papakita po namin pagtapos namin.
Hmm.
Magpapaano pa kami, bibi papabitaw pa kami ng isa.
Kaswerte po namin ngayong araw. Grabe. Sarap nun gata.
Yan, tilapia isa. Ito
Yan, sa ating kaserola. Sa loob. Ganyan. Hindi na mawala.
Yan, di ko alam kung maayos pa tong
Ayos yan. <laughs> Sobrang excited eh. <laughs>
sinira na oh.
Nasira na. Nasira.
Sinira na agad yung lambat natin ng malaking dalag.
Laki ba naman niya eh.
Maayos pa to. Hindi, hindi rin.
Ang laki. Hindi, na ano lang yan. Napulupot lang. Napulupot lang to.
Ayusin lang muna natin.
Hmm.
Dito siya oh. Yan, isang bula.
Hmm. Kaya pala yung, di pagbungad natin dito kanina, di ba may kumalabsaw?
Grabe.
Saktong-sakto naman yung huli mong yon.
Buti di nakawala.
Oo.
Saktong-sakto dito talaga.
Talagang sumabit talaga.
Swerte natin sa dalag na yun. Ang laki.
Ang laki nun. Katuwa.
Wala, makakatakas eh. Buti nalupot. Hawakan mo dito, boy.
Kabila. Diyan ako sa dulo.
Paano dulo tayo dito?
Oo. Baka may kasamahan pa yan. Akin na, akin na.
Marami ng dalag ngayon yata dito.
Oo.
Wala na kasi nakukuryente ngayon dito.
Ah, dati may nangunguryente. Yun lang. Pag kuryente talaga eh, walang kawala. Sumabit. Ayusin ko lang. Okay, ang daming bibi. Liliit. Bibi pa. Tanggalin lang po natin ito sabit. Para makahuli pa tayo ng malalaki. Ayan.
Oy.
Lang.
Sira na yata.
<laughs> Sumabit lang yan.
Ulit na yung lambat natin. Pa isang dalag na malaki.
<laughs> Yan. Hindi naman lugi.
Hindi nalugi.
Lugi, tubong-tubo na. Nakadalag eh. Tagalan natin yung bina, inaano eh, hinahunting.
Ihaw kaya natin. Ihaw natin, boy.
Ihaw.
Oo.
Pwede naman.
Yan, sinigang.
Mukbang.
Sinigang pala.
Masarap din ba sa sinigang yan?
Oo. Sinigang natin.
Okay.
Ano na, malungkot na yung lambat.
Napulupot na. Umibabaw. Umibabaw. Yan. Ngayon po. Swerte po yung lambat natin ngayon. Nagwawala pa.
Uwi na yata.
Medyo sipunin po tayo ngayon. Kaya po nang pabago-bago ang panahon dito. Iinit, uulan. <clears throat> Hapon po po ako nakaramdam ng ganito. Umul na.
Ayusin lang natin. Nag-huli-huli. Sarap sana lutuin kung may ano tayo.
Kung may ingredients sana tayong dala, sa bahay mo na lang lutuin.
Wala, nagpupot na yung lambat.
So yun po, dito po tayo sa area na to. Ang daming isda ngayon dito, no? Talagang ang biyaya po talaga ng ilog ngayon dito. Talagang dami. Nakachamba po kami ng dalag. Swerte. Napakaswerte ng araw namin ngayon. Matagal na namin hinahunting na nayari po namin. Ang laki pa. Napakalaki. Baka may kasamahan. <laughs> Grabe. Ang dami po nanghuhuli dito. Kapo yung kabilang area na yon, may nagbabako. May bagong ginagawa sila na dam. Bukasan.
Eh boy, bitaw.
Itaw. Yun.
Ka na lang.
Tayo sa kabila. Nag-aabang po tayo doon sa kabila. At uh, dito lang po tayo sa gilid. May lambat ditong iniwanan. Iniwan na. Grabe. Daming isdang nahuli. Namatay lang. Sino? May malaki dito ah.
Walag yan.
Dalag. Pag yun, dalag, babatuhin ko na yon. Pahuli.
Yun po, dami din nilang ano. May dala silang sako. Sinasako na yung kanilang mga huli. Wala pa nasabit. Yun po, medyo malayo na si Buddy. Malayo na siya. <laughs> Ayun, hinabol. <laughs> Marami po kasi dito nangingisda na ano, Vietnam, Taiko. Yan po. Sisipag din nila mag ano, Indo. Sabi. Ayun. Ah, huli na po si Buddy. Ang bilis siya maglakad. Ayan. Ang dami nilang huli oh, nasa sako. Ha. Mene mene ah. <laughs> Ay po, oh, dami nilang huli. Nasa sako. Panalo. Kumabit. Ang dami po ng huli nila. Naka sinako. Oh, lalaki. Oh, dami.
Yun, pwede na po ito.
Ayun oh. Pwede na yan.
Oh, laki. Dalawa.
Lalaki.
Tatlo.
Oo, pwede na yan.
Masabit kasi kaya ito hindi maayos.
Hmm.
Okay na to, may dalag naman.
Pwede. Oo.
Ang uwi.
Okay na yan.
Yan, ano po natin.
Ayan po.
Linisin na natin.
Hmm.
Oh, grabe, sobrang init ngayon.
Ayan.
Kailangan natin umuwi agad, makapagpahinga. Yun lang po natin tong nahuli natin. Tapos linisin natin dito.
Ang lalaki.
Lalaki, lalapad.
Grabe yung init, nakakalambot. Ingal.
Panlambot no, pag di mahina resistensya mo rito. May matay ka na lang dito.
Namatay ka sa init niyan. Ah, pagod.
Hmm.
Ayun.
Lapad, tataba.
Swerte. Oh, mukhang malaki din yun ah.
Yan.
Eh, nagkakalabsaw dyan, sa bungad.
Ang aming dalag ngayon ah.
Ang dalag din yun ah. Kasamahan siguro yun. Baka yan inasilip dito. Hinuli yung kasama. <laughs> Nakalabsawan eh. Ganon din yung kanina eh. Ganyan kalaki din eh. Yung kalabsaw ng tubig. Yun, nakalutang sa gilid.
Nira na ilambat natin ng malaking ano, dalag.
Yung swerte naman. Nakadalag. <laughs>
Malit pala yung butas nito. Kaya di ganong nahuli yung malalaking isda.
Swerte na lang talaga pag nakasa nasabit yung kanilang mga ano, palikpik.
Sobrang init pa, grabe. Tiis-tiis lang.
Ganun talaga. Kailangan ng tiyaga.
Buti matataba yung huli natin na tilapia.
Mm-hmm. Pwede na yan.
Tiyin na lang namin ni Pepoy. Hmm. Laki ng tilapia oh. Apat tilapia tsaka isang malaking dalag.
Ayos na yan. Okay na.
Ito, mabis na agad yata. Ba, sumabit pa dito sa ano.
Laki ng tilapia oh. Ang sarap pang ano. Pang ihaw din, no?
Inihaw, prito, sinigang.
Lahat na.
Lahat masarap. Pwede lutuin. Ginataan.
Lobo.
Mm.
Sinigang, paksiw.
Paksiw matagal, yung paksiw matagal sa laban.
Kaldereta.
<laughs> Ayun, grabe.
Oh. But, yan, lilinis po tayo. Ito po yung ano, yung malaking isda.
Nilinisan.
Ay, wala na yata po eh. Tumalon.
<laughs> Ano, nakaligaw. Posible mabuhay yun. <laughs> Mas buhay pa, no?
Oh, okay, pakita mo po eh.
<laughs> Ayan. Ayan po yung dalag, oh.
Yun, ito yung nahuli natin dalag. Oh.
Grabe, grabe laki ng dalag na yan, oh.
Ang laki yun. Hindi na makawala ito.
Oh, grabe. Oh.
Ay, grabe.
Swerte, buddy.
<laughs> Ang laki.
Ang laki. Ayun.
Ang laki.
Ang laki.
Grabe. Sing haba ng kamay ko.
Oo. Swerte naman.
Grabe. Ang
Ayan.
Ang laki.
Ang laki, haba.
Grabe po. Yan, lilinisin po natin.
Panalo.
Ang haba oh.
<laughs> Grabe yan.
Grabe ang dalag nito. Jackpot po tayo. Yan.
Swerte ngayong araw. Panalo, panalo.
Ano yun po natin, linisin para maiuwi po natin.
Linisin natin.
Sobrang init na po dito.
Hmm.
Grabe. Yan, ang laki.
Hmm. Tara.
Linis tayo.
Natin. Ayun.
At ayun mga kabady, linisin na natin yung malaking dalag. Grabe, swerte tayo ngayon.
Swerte talaga.
<laughs> Nakalain, kala namin tilapia lang yung tumalon eh.
Hmm. Tilapia malaki lang talaga.
Dalag pala, grabe, hindi na nakawala.
Sabi ko nga eh. Totoo. <laughs> Yung paglapit nga, oh, haba.
Dalag nga, grabe, ang laki.
Madalag nga. Maswerte ni Buddy ah.
Ang galing lang natin kaliskis ito. Sa dorm na natin lutuin. Tayo makapagluto rito.
Natin dalang ano. Swerte. Ang laki pa.
Ay, da.
Lapad ang ulo. Ang taba ng ano pati. Katawan, hindi siya yung payat.
Uh-huh. Taba, ang laki nito. Ito yung pinakamalaki na huli kong dalag.
Hmm. <laughs>
Masakit yung daliri ko.
Pagod.
Nadulas.
Gasan mo.
Dulas talaga yung dalag. Dito tayo banda.
Hmm.
Dulas siya ah. Dito tayo sa may ano.
Madulas ka.
Taas. Dito, dito sa may damo.
Sa damuhan.
Ang ganda.
Sa may damo. Dito sa kawali. Patong sa kawali.
Dulas lalo yun.
Lalong ano. Mahirap. Sa damo.
Yan mga kabady, ha, linisin lang po namin ito. Tapos mamaya ah, uwi na po kami. Yan. Maraming salamat po sa mga nanood sa atin.
Ayan.
At salamat kay Pepoy, nakasama natin ngayon.
Thank you.